Maraming fans na hindi makapaghintay sa episode ng Can't Buy Me Love. Grabe, magkasama sila sa iisang cabinet at nagtatago. Mukhang malapit na silang ma-in love sa isa't isa. May scene pa nga silang dalawa na nasaktan si Donny at talagang pinaalis ni Caroline para hawakan at makita kung nasugat ba ito. At kapanapanabik talaga ang every episode ng Can't Buy Me Love at hindi kaya masisira ang kanilang relationship pag nalaman nila na buhay ang mami ni Bingo. At palaisipan din sa mga manonood kung saan ba nagtatago ang mami ni Bingo at kung ano ang totoo sa nangyari sa mami ni Caroline, siya ba ang dahilan o siya ba ang testigo roon? Dahil kaabang-abang ang mga revelasyon nila. At tanong ng marami, sino kaya ang nagligtas doon kay mami ni Bingo?